Pa raw po siya ng cash. Sino pa raw po gusto magbigay? Mag-donate?
Pabor?
Kasi yung, sa totoo lang, hindi pa po bayad kasi itong ilan natin.
Kulang pa po. Down pa lang to, down.
Naghihingi ho kami ng donation. Hindi, joke lang.
Oh, Gcash. Kung walang cash, Gcash daw, Gcash.
Ito po ang Gcash number namin. Gcash number?
Sino pa? Ay, hindi, tita. Ayun. Ano ba?
O ate, huwag ka nang bumili ng card.
Ayan. Ay, syempre, tita, may mga gift ka nandun sa side.
Ito po ang
Dami ka bubuksan later.
pag ano QR code.
Ayan, may special gift daw sa'yo si Ate Alia.
Yan, yan.
Wow!
Ano, yung panganay niyang apo.
Yes, si Ate
Ah.
Uy, bunso.
Alia.
Oo.
Nag-iisa.
Panganay na apo?
Yan.
Tapos siya lumalap pag ulit-ulit.
Talaga?
Nag-iisang babae na apo ni Tita.
Oh, yan, yan.
What's that, Tita?
Anak, sa gitna, sa gitna. Yan.
Ay, picture po na kayo.
Diyan ka anak, ate.
Ate Alia, you go there.
Ayan.
Wow! What's that?
Pakita mo maayos.
What's that?
May, may isasanla na si, oh, may isasanla si ate.
What's that? Earrings? Ah, earrings! So siya.
Ay, si mama.
Ay, isasanla yan.